Kinumpirma ng Department of Information and Communications Technology na nagkaroon ng breach sa unit nito, ang Emergency Disaster Unit. Ayon kay Assistant Secretary Renato Paraiso, may sariling system ang nasabing unit at hindi ito konektado sa system ng Central Office ng Kagawaran. Dagdag pa niya, nakadisenyo ang sistema para sa walang tigil na pagpasok ng impormasyon upang maiwasan ang anumang delay sa panahon ng sakuna. Kabilang sa mga apektadong datos ay ang impormasyon ng kanilang mga empleyado. Dahil dito, naiulat na ng DICT ang insidente sa National Privacy Commission.
The extent of the breach. Hindi siya gaano kalaki. Again, there are very, very few information that was integrated into that system or that is being stored in the system. The assets, the employees of DICT, and some other disasters related information. But not, all in all, hindi siya ganun kalaki. In fact, as sabi nga ho nila sa akin na parang less than 5 megabits, if I'm not mistaken, ang information na nakastore doon.